Hello mga kachinggo, after nga ng work namin ay nadaanan namin tong market-market na to. Natuwa kami kasi ang akala namin sa Pinas lang may market-market. Meron din pala dito sa Korea. Char. <laughs> Nakita nga namin yung potato twist na to at naisipan namin na bumili kasi hindi ko pa na-try to. As in, sa Pinas di ko naisipan bumili nito kasi iniisip ko ang mahal ng fries. So, nakita namin yung fries, afford naman namin kasi that time wala pa kami sahod kasi kakarating lang namin dito sa Korea. So, ang budget namin is yung pocket money pa galing sa Pinas. So, we decided to buy one for each, char. Napili ko yung honey butter mat and sa kasama ko is cheese mat. So, sabi ko excited ako matikman yung potato twist na to kasi hindi ko pa talaga alam yung lasa. So, natikman ko, wow, ang sarap pala nito. As in, masarap siya legit. Kasi sa Pinas, hindi ko afford to kasi wala tayong pera. Sakto lang pambayad ng mga kautangan, bills, mga pambiling pagkain. So, ayun lang. Bye! Thank you!